Kita ko yung hita niya, warak na warak sa tama ng bala. Sobra kasakit. Last nakausap ko siya sa cellphone, yung hindi niya ako masundo kasi nandoon siya sa Buluan. Kinabukasan daw siya mag-uwi, which is araw ng linggo. At yun ang araw na nangyari ang karumal-dumal na patayan. At nakapunta ako sa crime site na sobrang grabe. Parang hindi ako makaniwala na may ganun pala talagang sitwasyon. Nakako palabas lang sa TV. Alam mo kung hindi nagkaroon talaga ng justice po, sobrang galit ko. Sobrang sakit ang naramdaman ko po. Galit at sakit ang naramdaman ko sa puso ko po. Grabe talaga yung naramdaman ko po. Ay, naku, Diyos ko. At ang malaking pasasalamat ko sa Diyos. Binigyan kami ng abogado na talagang may pusong tao. Binigyan kami ni Atty. Ng Diyos ni sa Center na may magandang kalooban. 4 years na hindi kami binitawan. Sila po suportahan ng aming plane ticket back and forth. Tapos sila nag-provide ng aming tulugan sa Manila. Refund yung mga kunti naming expenses, mga pamasahe ng tax po. Sobrang pagpasalamat talaga, Atty. Roque. Hindi ko talaga siya makakalimutan. Hanggang kamatayan, Atty. Roque, na tinitrato talaga kami ng fair. Sobrang fair talaga kung saan sila nang magkain, doon kami. Kung iba pa siguro yun, magbigyan lang ng pera, bahala na kami. Pero never, hindi nila ginawa yun. Kung saan sila kakain after sa hearing, nandoon kami lahat. Kasi yung iba naming kasamahan, nabitawan ng abogado, tapos pinulot ni Atty. Roque, kaya nadagdagan kami. Dati parang 14 o 16 kami nadagdagan, nagiging 19 kami. Kasi yung iniwan ng mga abogado, kinuha ni Atty. Roque po. Ganun siya kabait, sobra. As in talaga.